Ito na sila. Apple, apple. Oh, ganda na ni ano, Johnny ah. Yung chick namin ah. Hey, excuse me. <laughs> Bilis kumain na ito. Sabi ko. Wait lang. Ayan na siya oh. Lalabas na siya eh. Wala si Papa. Dito lang. Kain ka na, kain na. Come here, come here. Tara, tara. Tara. Social. Social ng manok to. Apple ang kinakain. Hey, baby, musta na? Hmm. Oh, yung mga pagkain na yun, lagyan natin. Oh, dami pa din lima ninyo. Social mo ah. Ah. Hala. Mm-hmm. Hey! Ito, tama. <laughs> Mamaya na kumakain pa siya, no? Ito, atsa, kaya ka na doon. Oh, subo, subo. Subo, subo. Bilis. Takulo, subo na. Ayun. Mamaya na. Kaya natin yung mga P G. Yung mga parating gutom. Ito yung mga parating gutom eh. P G to eh. Oo. Oo. Huwag ka muna gumala, wala si Isko. Nakatayo siya yung ano namin guys. Yung ano namin. Ah. Mga P G to, mga gutom na to eh. Ah, subo, subo. Ah, excuse me. Excuse. Hi! Ah, na. Makuli. Doon, doon, doon. <laughs> Ah. Open the gate. Pati, pati yung manok, makulit din. Ano ba yan? Sandali. Naku, hinuhulog yung lalagyan ng pagkain ninyo. Aray! Aray. <laughs> Ay! Nangagat si Yelo. <laughs> Ah, subo. Subo. Oh, oh, oh. Hindi ka makakain. Wala lang, kakagat-kagat lang siya. Ayun, nalipad na si, ano dun, ang isa. Hindi ko nakilala to. Yung iba na kulay. Ito si Johnny kasi hindi pa masyadong match, ano yung match yung yellow niya. Ito, nako, grabe si yellow nung nunong ka. Lumando na sila, oh. <laughs> Yung manok na to eh. Oh. <laughs> Ah, dyan na kayo. Mababait yun eh. Oh. Hinulog na naman nila yung ng pagkain nila. Aray, tinapon na naman nila. Ah, anak ng tinapay. Meron ko na doon ah. Ah. Ay, huwag ka dyan kumain. <laughs> Huwag ka away-away na kayo yan. <laughs> Yung isa sa likod ko, walang joke talaga. Huwag ka malikot. Hey, stop it.
Are, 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 are. Are. <laughs> Ang gulo, ang, ang gulo. Ang gulo, ama, ama. Inuubusan eh. <laughs> Ayusin natin na. Guys. Kasi yan, medyo magulo ang sitwasyon natin na yon. Wala si Isko, ayan. Pati yung manok, magulo rin. Ayan, punta na sila sa mga kanya-kanya nila destinasyon. Yung isa, puro kagat. Puro kagat, puro kagat. Ayan nga. Ah, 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 Turaro, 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 away, away, away. Hmm. Yung tatlo, grabe yan. Kumain to, grabe to. Oh. Hmm. Yun na. Hmm. Sarap ng tulog ah. Oh, gulo yun. Gutom na. Inabot ang gutom. Ha? Hmm. Nagutom na sila lahat. <laughs> Kaya mo na kayo dyan, ha? Bigyan ko pa yung mahal doon, ha? Ang dami yan. Apple yan. Ang si Yelo. Kaya ko si Yelo, guys. Grabe na si Yelo. Yung makulit yan, habulin tayo yan. Hey! Come here! Meron ka pa rito pagkain. Pati lumalayo ka na. Ano? Ano? Ah, sino? Dakula! Love you, baby. Kaya ka na. Bigyan na si Dakula. Subo na. Subo. Subo na, baby. Ayaw? Mm. Wala! Ano ka? <laughs> Ayaw niya kumain sa nakakainan niya. Bahala siya dyan. Ang dami natin apple ng hiwa ah. Mm. Mama siya yung manok ni Isko. Ang manok ni Isko! Makulit. Ikaw, pag nainis ako, bibenta talaga kita. Makulit ka talaga. Mama, mama, mama. Ah, subo. Subo. Very good. Oh, subo. Hindi ka sumusubo, nakakagat ka eh. Yala. Maban. Nung simula nagsama to nung nawala yung partner si Blue, nangagat kasi si Blue eh. Gumaya to dati, bike na ito eh. Oh, hello. Ikaw ba sa sarap pagkain? Huwag masira yung yelo yung ano ko. Cellphone ko. Wala na ako pambili eh. <laughs> Oh, subo. Sumubo ka. Yan. Ganyan gawin mo. Sumubo ka. Hindi yung nangangagat ka. Oh. Hmm.
Nakatulog-tulog. Oh. Subo, bibi. Subo. Ah, subo, bibi. Subo, bilis. Bilis, subo. Yun. Ang galing, oh. Subo, subo. Yan. Ang ganyan ka ba naman ganyan eh. Oh. Oh, subo. Subo. Kilala ko pa to kasi si Green pa siya, si, si, si Johnny to. Ito yellow talaga, hindi ko talaga pinangalan ng iba to, yellow talaga siya. Hindi ko na inano ng pangalan to. Si yellow. Yan, ubod ng kulit yan. Oh, wag mangagat. Gusto niyo lang guys, kagating ka ng kagating yan. Tingnan mo, sinisira niya. Ay, magagalit si Papa. Ayoko sa'yo. Kain. Subo. Subo. Oh. Ayusin ko lang guys. Hindi na sila okay. Okay, subo bibi. Very good bibi. Oh, subo bibi. Subo, subo. Oh. Subo, very good. Subo. Johnny, subo. Very good, Johnny. Ay, makulit talaga si Yellow guys. Mangagat si Yellow. Hmm. Very good. Hmm, makulit to eh. Hmm. Hello. Subo, subo. Subo. Very good. Oh, very good. Ang ganda. Very good. Subo yun, Johnny. Subo, Johnny. Ay, naku, Yellow. Yellow guys, masakit mga kagat. Halos dumudugo pag uh, kinakagat ako niyan. Very good. Very good, Johnny. Yan, very good, Johnny. Oh. Bait yung apat na to, yo. Namatay pa yung kapartner ni Johnny. Bali, four days pa si Johnny dumating sa akin. Namatay yung kapartner niya. Oo. Oh, oh, oh. <laughs> Kailangan mo na taga-iwasan to si Yellow kasi yung taga nangangagat siya. Pero yung mga apat yan, hindi nangangagat, bait yan eh. Hmm. <laughs> So, may, may hintay na pang pag-video ko sa dali. Patuloy ko lang muna.